Narito na ang balita mula sa GMA Integrated News. Bumigat ang daloy ng trapiko sa ilang bahagi ng Sumulong Highway sa Antipolo dahil sa dami ng mga lumahok sa Alay Lakad. Nagsimula na ring dumating sa Antipolo Cathedral ang mga debotong Katoliko. Kilo-kilometro ang nilalakad ng mga deboto patungong simbahan. Ilang kalsada ang isinara para sa Alay Lakad na tatagal hanggang alas 6 ng umaga bukas. Itinanggi ng rendering facility na sinalakay ng Department of Agriculture sa Santa Maria, Bulacan na ibabagsak nila ang kinumpiskang tone-toneladang karne sa mga Chinese restaurant. Ayon sa may-ari ng Ali Rendering Facility, inilagay nila ang mga karne sa mas maliit na truck dahil hindi makapasok sa kanilang compound ang truck ng Bureau of Customs. Kumpleto rin daw ang mga karneng gigilingin. Itinanggi rin niyang tinangka niyang lapitan ng team leader ng DA para hindi na sila i-monitor. Para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Jonathan Andal ng GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.